Hello guys, magandang araw. It's me again, KAMOTE KA TV. And kung bago ka lang sa YouTube channel ko, huwag kalimutan i-subscribe. Yan guys, shoutout sa mga mandirigma dito sa Macau na still fighting for their future. Ayan, thank you so much guys sa support and subscribe naman dyan sa mga hindi pa nakapag-subscribe. And guys, for today's video, isi-share ko lang sa mga pupunta ng Macau dito. And walang idea. And ngayon may idea na kayo. And ayan, i-ano ko lang, i-vlog ko lang yung kung magkano yung bigas dito sa Macau. Diba? Para may idea na kayo pagdating nyo ng Macau sa mga gusto mag-Macau. Ayan. Itong isi-share ko is may ano tayo ngayon, may 10 MOP. Ayan.
Samantala po natin patuloy natin panonood guys, and don't skip. Ayan, promote ko lang po itong napakahalagang bagay, napaka-importante at napakahuli, itong Holy Rosary. Ayan guys, mag-pray po tayo everyday, and especially sa mga Catholic dyan, saka hindi po din nyo try. Ayan, i-download nyo tong apps na to and dito kayo ito yung guide natin para sa pag-rosary sa mga hindi alam. And guys, importante ito and napakahalaga. Yung makapagpalapit sa atin sa Diyos and through intercession of Mama Mary. And this rosary is, guys, is napaka-powerful and maraming maitutulong sa atin to, hindi lang sa physically, mentally, and spiritually. And guys, and kung may mga problema ka, ito makakatulong sa iyo. At huwag kang maggamot. Guys, ito na yung gamot natin. Hindi mo na kailangan gumastos, mag-pray ka lang. And tutulungan tayo at i-guide tayo ni Mama Mary sa ating mga problema sa buhay. And ayan, magkaroon tayo ng shield. At kung sino man sa isang pamilya ang nag-rosary guys, mapoproteksyonan niya ang lahat ng pamilya niya. And especially sa ating mga OFW, malayo tayo sa pamilya natin. And kailangan natin to para sa protection sa ating pamilya. Kahit malayo tayo ay nakakasigurado tayong poproteksyonan sila and mabigyan sila ng shield sa anumang evil spirit attack and kaano man na gawain ng demonyo. Ito lang yung ano natin, panangga sa anumang atake sa ating pamilya, sa atin, itong rosary lang guys. Totoo yan. Dahil hindi nagsisinungaling at ang ating mahal na ina. Si Mama Mary, yun yung pangako niya na kung sino man nagdadasal nitong Holy Rosary ay kanyang poproteksyonan.
Sa 15 promise niya guys, totoo yan. Maniwala tayo sa kanya and lalo tayong mapapalapit sa Diyos pag nagpi-pray tayo ng Holy Rosary. And guys, thank you so much and don't skip. Thank you so much guys sa panonood and ayan, magpray tayo lagi araw-araw ng Holy Rosary para maproteksyonan tayo. Thank you guys, thank you so much and God bless sa lahat. I love you all.
Yan guys, share ko lang yung ano natin dito sa Macau. And ano bang mabibili ng 10. Yan, may 10 MOP tayo dito. Yes, may 10 MOP tayo. And makakabili ba to ng bigas dito sa Macau? Ayan. Diba? Para pagdating nyo dito sa Macau, alam nyo na yung mga diskarte para makatipid. Ayan, 10 MOP tayo dito ngayon, dala. And punta tayo sa tindahan. Guys, dito lang tayo sa mga gilid-gilid bili para makatipid. Ayan yung mga presyo dito sa Macau. Ang mga bigas dito sa grocery. Ayan guys, tingnan nyo. And para makatipid, dito tayo bibili sa mga gilid-gilid. Ayan, tingnan natin kung magkano yung presyo ng bigas dito. Ayan guys, ito na. Yan yung presyo ng bigas nila dito. Ayan guys, nakabili na tayo yung 10. Ayan, nakabili tayo ng 50, 500 grams na ano. Hindi naman siya isang kilo, kalahating kilo lang. Worth 6 MOP. And itlog, dalawa. Yung itlog na, isang itlog is 1.50. Bali, dalawa is 3. Ayan, 3. Yung, ayan, bali may sukli pa tayong 1 pataka. Ano kayang mabibili ng 1 pataka? Ayan, save mo na lang yun para pag may barya ka is dagdagan mo lang bili ng itlog ulit. Diba? Ayan, ganun. Pag bibili ka ng bigas dito sa Macau is doon ka bibili sa mga tiangge, sa mga gilid-gilid. Huwag ka doon sa mga grocery kasi pag sa grocery mahal. Diba? Sa mga bumibili na sa grocery is yun, may mga trabaho na yan. Sa mga walang trabaho dyan, sa mga palengke ka bumili. Yan. Meron yung mga sa gilid-gilid na nagbebenta ng tingi-tingi na bigas. Kasi sa grocery, ano yan eh, per kilo, 5 kilo, 10 kilos, ganun. Hindi ka pwede bumili doon ng kalahating kilo. Ayan guys, yun lang. Yun lang isi-share ko. And para may ano kayo dito sa Macau. Para may idea. Diba? And punta natin yung mga ano, may nadaanan tayo mga naghanap ng trabaho dito. Patanong tayo.
Dito sa ano. Anong agency to, ate? Helpful. Ayun, dito tayo sa Helpful, guys. Matutulungan ba tayo? Matutulungan ba tayo?
Oo, dito. May nakuha kahapon.
Kasi helpful eh.
Oo nga eh. Yan na nga lang title niya, Help.
Sana matulungan tayo dito sa Helpful, guys. Bigyan tayo ng trabaho. Hi naman kayo, baka may gusto kayong batiin.
Hello guys, we are here. Just looking for
Ayan. Kaya yan, kaya huwag tayo mawalan ng pag-asa.
Yes, of course. Ano name mo, kuya, sa ano?
Anong account mo, boy?
Ha?
Anong account?
Buti kami nag-ano na.
Ayan si Madam.
Si Madam, nag-ano.
Helpful, sana matulungan tayo. Ayan guys, yan yung Helpful dito sa Pakachow. Ayan. Katabi nun is ito. Itong ano na to. Sa Pakachow. Ayan. Pakachow, yung may baba, di ba sa simbahan. Diyan kayo bababa. Ayan oh. Ano na to. Tandaan nyo to. Hilira na yan. Yan yung Helpful oh. Helpful Agency. Ayan, may makikita ka doon na ano. Tuying Dong. Ayan, Employment Agency yung pangalan. Yan yan. Yan yung Helpful. Yan guys, may mga ano tayo doon Pilipino na sabi ko huwag mawala ng pag-asa. Diba? Always positive and isipin lagi na kaya yan. Huwag ano, huwag magmadali. Diba? Sabi ko, dasal yung importante. Yan, ayan guys, doon yung Pakachow Park. Doon, tapos may church dyan sa Pakachow. Baba kayo dito sa may pakyat. Tapos tandaan nyo tong pula. Tapat itong pula, may kalsada dito. Ayan, diretso na yung Helpful. Ayan yung prutasan dyan. Tandaan nyo yan. Liko kayo dito. Ayan. Yun lang guys yung share ko about sa mga ano, pagbili ng bigas para makamura dito sa Macau. Kaya ngayon may idea na kayo dito sa Macau, and that's all for today. And God bless sa lahat. And thank you so much guys, and I love you all.